Sa billiards, tulad po ng aming naibalita sa inyo noong isang linggo, sumagitsit na po sa top three ng billiards money list si top Pinoy pool wizard Dennis Orcollo. Matapos po na mapagwagian niya ang korona ng China Open, lumobo na po sa mahigit seventy-one thousand U S dollars ang total earnings ngayon ng Bislig Surigao del Sur Pride. Siya po ay thirty thousand dollars na lamang na malayo sa numero uno si Shane Van Boening ng Amerika sa money list. Alamin po natin ang mga susunod na plano sa career ng thirty-four-year-old cue master na asawa ni Rona sa report na ito ni Chica Babe Ika Montes.
Hindi ko naman iniisip yung mga ganyan eh. Basta ako, maglalaro na lang ako.
Uh-huh.
Ah, uh, magbigay ng inspirasyon sa ating mga kababayan.
Ito ang mapagkumbaba subalit makabayang pahayag ni top Pinoy Pool Master Dennis Orcollo na makapanayam sa telepono ng P T V Sports kanina. Sariwa mula sa pagkopo ng kampyonato sa China Open noong isang linggo, inihayag ni Orcollo na wala siyang ibang mithiin kundi ang maitaas pang lalo ang bandila ng bansa sa international billiard scenes. Aminado si Orcollo na mabigat ang hamon ngayon ng ibang nasyon sa sports na dati-rati ay shoe-in ang tagumpay para sa mga Pinoy cue artists. Sa katunayan, maging ang discoverer at manager ni Orcollo na si Baxi Promotion Head Perry Mariano ay naniniwalang one hundred twenty kilometers per hour ang speed ng development ng mga kalaban, habang tayo ay tila tumitirik na.
Mabigat na labanan ngayon, di katulad ng panahon ng araw, kukunti lang nakakaintindi ng bilyar. Ngayon, dami na. Wala naman tayong dinidevelop na iba.
Pero buo ang tiwala ni Orcollo na hindi pa rin nawawala ang taguri sa Pilipinas bilang billiard superpower. Yun nga lang, kailangan aniyang magpatuloy ang pagtatanim ng punla sa pamamagitan ng paghahanap ng mga bagong talento.
Ah, hindi ah. Matibay ang Pinoy. Ah, lagi tayong nandyan. Hindi pababa. Siyempre, ano kaya yan eh. Kumbaga season-season eh.
Mhm.
Eh, pero matibay ang Pinoy. Siyempre, may momentum dahil galing tayo sa panalo. Mainit, medyo mainit. Kailangan din natin swerte.
Samantala, masusubok muli ang gilas ni Orcollo sa magaganap na World Pool Masters sa Poland sa October five. Very prestigious ang torneo. At tanging sina Orcollo at Alex Pagulayan lamang ang mga Pinoy na sasargo dito. Ang masakit nga lang, Canada na ang dadalhing bandila ni Pagulayan sa nasabing event. Para sa P T V Sports, Ika Montes, Telebisyon ng Bayan.